Hello guys! It's me, Amor Gonzaga, and welcome to my channel. For today's video, ang gagawin ko ngayon ay reacting to my old picture. Yan. Titignan natin kung may pinagbago o wala. <laughs> Yan. Umpisaan natin eto. Ayan, nakikita niyo naman. Eto ang unang-unang picture. At may pabangs pa nga ako dyan. <laughs> Ganyan. Uso pa yan, ganyan. Charot. Ayan. Ganyan lang. Short hair. Kasi nung dati pa, puro short, short hair yung aking buhok. Madalang lang ako magmahaba, puro short hair. Kasi sabi sa akin ng nanay ko ay magpagupit. Puro ganun, pagupit. Humaba lang na konti, gupit. And next naman ay, eto na naman. Ganun naman. Ganyan. Suot ko din uli yung headband. <laughs> Ayan. At next, eto. Mm. Retrica, nauso yan. Aminin nyo din, gumamit din kayo niyan. Retrica. Uso yan. Grade nine, grade ten. Ayan, ginagamit namin yan. Ang laki ng ngipin ko dyan. Mm. Ayan. Hmm. <laughs> Next ay, mm, wag ka. Nakasando, nakashort. Ganyan. Kitang-kita ang malaking ngipin. Malaki kasi ngipin ko. Ayan, oh. Hmm. Ayan. Natitingin ako sa screen ng cellphone ko. Nalilito kasi ako. We. We! <laughs> Ayan. Ganyan din. Ayan. Di ba sabi sa inyo, we, puro short hair ako, we. Ayan. Tapos, boom. Eye bags. Ito naman, ayan. Naka-uniform ako. Grade ten na ako dito.
Ayan. Diba against the light pa? Kayo, aka-I D. Pag ganon. <laughs> Hiniram ko pa yung cellphone na yan sa aking barkada. Hindi aking cellphone yan. Pinagpapawisan ako. Mm. Ang init kasi eh, kapag binuksan ko electric fan, maririnig. Ayan. Tiis-tiis. Malap. Tiis-tiis. Parang siya, tiniis ka niya. <laughs> Next. Eto, ayan. Yan. Eto, graduation ko nung grade six yan. Yan. Naka-side view. Oh, di ba? Tsaka, bu-, in, mm, yung ano ko dyan, pony ko, yung bubbles. Bubbles, bubbles. Uso din yan dati, bubbles. Eh. Ha, pinagpapawisan na talaga ako. Nadalian ko na at napakainit talaga dito. Next! Oh, ka-P E uniform. Sa, sa ano to, sa salamin, nakaganon. Ganyan. Green na green. <laughs> Puro short hair. Ayan, di ba? Ay, pilit pa yung ngiti ko dyan. <laughs> Yeah. Mm. Di ba? Hindi pa todo ngiti ganun. Ganun pa. Ganyan. Palabas pa lang ang ngiti. Palabas pa lang. Next. Eto. Ang laki-laki ng eye bag ko. Di siguro ako natutulog na to. Ayan, medyo lumabas ng ngiti ko. Ganon. <laughs> Di pa rin nawawala ang eye bag ko dyan. Dyan. Yan. Hmm, ngiti-ngiti. Ngiti-ngiti. Eto. Ano ako dito? Daycare. Daycare ako na to. <laughs> Anggay. Ayan. Diba? Cute ko dito nung bata ako. Ayan. Nalimutan ko na yung tugtog niya. Nakaganon. Macdo. Ooh, ooh. <laughs> Ayan.
Ito, mga kaklase ko, ayan. Mga nasa likod ko, mga kasaksamahan din. And last! Ito ang last. Ayan! Ayan ang last. Student night. J S. Basta nasa dalawa lang na yun, nandun lang. Ayan. Kung bakit ako nakaganyan. Ayan. Ayan, dyan mahaba na hair ko ganyan. Kulot. Siyempre, kailangan kabog. Siguro mga ano ko nito. Mga grade nine ata kami. Grade nine ata kami nun eh. Basta ganun. Siyempre, pag lumakad eh. Uh, diba? Sosyalan. So, ayun lang. Ayun lang ang mga picture ko na nakuha ko pa sa Facebook ko. At pawis na pawis na nga ako. Ayun oh. Pawis na pawis na ako at napakainit talaga. Oh, ayan oh. Ang init. Dahil tanghali ako nag-video dahil tinamad ako kanina. <laughs> Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa video ko. And huwag niyo kakalimutan mag-like, share, and higit sa lahat, nakasubscribe kayo para wala. <laughs> And click the bell button para updated kayo sa susunod ko pang video. Bye!